Today episode, samahan nyo kami sa aming adventure sa malaparaisong lugar ng Jasper National Park, Canada. Let's go!
Good morning mga ka-Jedi! Ah, ang ingay ngayon ah. And today episode, maglalaboy lang kami ng isang araw. Dito sa may Jasper, pupuntahan lang namin yung aking paboritong lake na pagswimingan, yung Annette Lake. And bago ang lahat, shoutout nga pala muna sa mama ko, kay Belen Ilagan. And sa mga sumusuporta kagaya ni Socorro, ni Ate Socorro po dyan sa may Japan. Shoutout po kay Mister Uten. Maraming maraming salamat po. And pakita ko lang sa inyo yung aming bike. Ito. Ayan, para siyang habal-habal, may angkasa ng dalawang bata. Kaya nga nang nasabi ko, binenta ko na yung isa, binili ng bayaw ko. Marami ng memories yun eh. So, hanggang dito na lang muna. Pakita ko lang sa inyo yung view ng mountain. Okay, so alis na muna kami. Ito yung una naming uh, stopover, nag-washroom lang. Let's go!
Pero, oh, daddy.
<laughs> Saan? Okay, so nandito na kami sa may Annette Lake. Ayun yung Annette Lake guys. Oh. Ang layo eh.
Hello.
Ayan. Hi ate. Are you hungry now?
She's always hungry.
What do you wanna do? Swimming or playground?
Going on.
Ang gusto nila playground eh. May, may playground kasi rito. Hanap muna tayo spot. Ah, let's go.
Oh, now I remember.
Ito yung pagkain namin mga ka-Jedi, yung luto ni Missus Chicken wings, fried rice with sausage and eggs.
Uh, my helmet.
Mm, sarap. Okay, let's eat.
No.
Are we gonna swim now?
No.
So, nag-iipon pa kami ng lakas ng loob guys.
Cold. You go swim.
Kasi sobrang lamig ng tubig.
You said you're gonna go.
<laughs>
Go.
Like, let's go, mami. Pakita natin yung linaw ng tubig, mami.
Tara, mami! <laughs> Go, mami! Lamig. Pero masarap. Tingnan natin kung gaano kalinaw yung tubig eh. Yun, so katatapos ko lang mag-swimming. <laughs> Ito mga bata, hindi nag-swimming kasi mami. Takot sa lamig eh. Takot ka, mami? How about you, ate? Why you did not swim?
Mommy said to not give up, and she gave up.
Uh, let's go. What do you want to do?
Playing the playground.
Play in the playground? Okay, let's go.
Oh my god, the water is the water is touching the light. That the sun is
So, bawal pala mag-bike dito guys sa inyo, sa inyo.
Yay! I want to see you.
Maybe we're just gonna hike.
No, no, swimming, swimming.
Why? Swimming? You're gonna swim?
In the no, no, no. Too cold.
<laughs> It's too cold?
Chill. Too chill.
Sayang mga ka-Jedi, hindi pala pwede mag-bike. Noong nakaraan kasi inikot namin yan pero naglakad lang kami eh. So, tambay muna kami rito.
Don't you even try swimming?
Mamaya muna kami magbabike-bike.
It's so cold.
Yun, so hindi kami nakapag-ikot dun sa lake. So, dadaan na lang kami dito sa may trail para mag-bike-bike sa nature. You okay, mami?
See? Tinuturuan ko tong mga anak ko na i-enjoy yung nature kasi nga minsan puro Roblox na lang sila eh. So ayan. Ah, dinadala namin sila lagi sa nature, sa mga mapapasyalan. Kasi nga minsan nakatutok na lang sa cellphone or iPad. Sa sobrang busy rin namin sa work. So binabalance lang namin yung work tsaka yung life. Ayan. Napaka-importante sa amin yung i-balance yung work and life. Okay, so delikado na yung daan. Bibitawan ko muna yung GoPro. So galing kami doon sa may Lake Annette. Papunta kami doon sa may Jasper, sa may town. Okay, mami, ready na kayo? Let's go. Puro gravel lang to guys, oh. Pero ang ganda. Ayan, oh. Mga nagbabike lang. Ewan ko kung may dumadaan ditong sasakyan. May dumadaan kaya rito sasakyan, mami?
Wala. Wala.
Oh, tara. Ito kami galing sa may maliit na daan. Let's go. Yeah. Ganda, oh.
Daanan talaga? Wala.
Ah.
Kabayo dyan ah.
Baka hindi natin makita yung daanan, mami, ah. Tabi tayo, mami. Hindi ko alam, mami, eh. Pero ang ganda ng bulaklak, mami.
Kaya nga eh.
Ayan, so naliligaw na po kami. <laughs> Check ko lang yung mapa, guys. So ito nga palang bike na to guys is may level, hanggang level five na assist tsaka throttle. Ayan. Pwede ko siyang patayin, gawing zero to. Ayan, para walang power. Pero uh, pipedal ko pa rin. Medyo mabigat nga lang. Mas ko itong dalawa. Tapos level one. Ayan.
Don't don't play car.
Nasa sixty-nine watts yung ginagamit niyang power. Medyo magana siya. Ayan. Pag gusto mong meron pang exercise. Ayan, ganda ng lugar guys, no?
What's that, Jacob?
We already told playing car.
Are we almost there?
We already.
Oh, look.
What?
Oh, there's elk.
I don't see any.
There. Oh.
Uh, it's too hot. I hope it doesn't poop while you're the video.
Oh, look at that guys, oh. Andito lang yan sa tabi ng kalsada. Makain siya eh. Makain siya habang nagpupupo.
Is it? That trail?
Is it big, Ate Jacob?
No.
No, it's small.
Yeah.
It's so big, oh. Mm.
Its butt is only big.
Yeah, it's huge.
Oh no, no! I know, it just pooped <laughs> What did it poop again?
It's just eating, eh. And guys, no, what a experience.
Oh my god!
So, magbike-bike ka lang dito, may makikita kang ganyan, mga wild animals. Sa linawan mo lang yung mata mo. Ayan, kasi nga nasa nature tayo guys, eh. Nasa national park tayo. Tapos bawal nga pala magpalipad ng drone dito. Ayan. Where's mommy?
Uh,
Mommy still taking video? So guys, so bihira lang yung mga nakasasakyan dito. Kami lang, tapos may naglalakad, mga nagbabike. Ine-enjoy lang namin yung summer. Yeah. Guys, so bawat padyak mo, ganda ng mga lugar. Nakamangha. Ganda mami, oh. Lumampas pala kami mga ka-Jedi. Balik. <laughs> Dito sa may trail, mami. Ay, may nakalagay na Jasper. Ito. Papasok pala kami sa trail. Yeah.
now we're going up down.
Oh, squirrel.
Oh, it's good.
Yun. Ito yung mga gusto ko guys. Eh, oh, mga, mga nasa loob ng nature kaysa sa kalsada. Ayan, itong mga maliliit lang na trail. Yeah. Ay. Susundan pala namin tong ilog. Ayan, ito yung ilog guys, yung Bow River.
You see the thing I want. What is that?
You okay, Mami?
Mommy, Daddy, what's that?
Paano ito pababa?
Daddy.
Go, go, go.
Daddy, what's that?
Paano ito pababa?
Dali lang yan. Yes?
Paano pababa?
That one? I don't know. I think it's a berry.
Tumigil tayo. Oh my God.
Oh. Oh. Ah.
Ate Jacob.
No, no.
Ay, kailangan bumelo. Pataas, guys eh. <laughs> Let's go back. Medyo madulas yung daan. You ready? Yeah, hold tight. Hindi ko alam, mami.
Anong pangalan?
So, naliligaw na kami. Hindi namin alam kung papunta doon. O, papunta rito. O, doon. O, doon. Saan tayo, mami? Tingin ko dito eh. Diretso eh. So, nandito na kami sa may town, mga guys. Inaantay lang namin si Missus Medyo nahirapan siya magbike eh. Ito yung battery ko, guys. So, full charge pa. Yan. Kahit may angkas akong dalawa. Ganda talaga rito sa town ng Jasper, mga ka-Jedi. Oh. Yan si Mami. Mami, go Mami! <laughs> Natagal mo, Mami.
Puro bato eh.
<laughs> Nandito na tayo sa town, no? Eh.
Saan tayo pupunta?
So, nandito na kami sa may town ng Jasper, guys. Ang daming tao, tsaka ang daming sasakyan. Nakakailang magbike. Right, ate?
Huh?
There's lots of people here.
Mm, nope.
Yeah? Yeah. It's hard to bike when it's like this. Oh, you know, my train.
Bounce has more.
Banff has more people? Yeah? <laughs> Which one do you like? Banff or Jasper?
Bounce.
Jasper?
Bounce.
Huh? Banff?
Yes.
Okay, yeah, me too. Ano, pero ang ganda ng view, mga ka-Jedi.
Yun, so galing sa lake, doon kami dumaan, banda doon sa may mga kagubatan doon. Pupunta rito. Ayan. So maghahanap lang kami ng kakadenahan ng bike para makabili kami ng...
Hello.
What do you want?
Hello.
Ice cream?
Yes, yes, yes.
Uh, about you? Ice cream too?
Did you want Oreo?
Oreo ice cream?
Yes.
Okay, let's find some ice cream. Ayan, so iwan muna namin yung bike namin dito. Uh, let's go, Jacob, ate. Let's find your ice cream. Pwede naman dito, mami. Which one do you want?
Oh my god, that one is safe.
Which one do you want, Jacob?
I The one chat up chat.
The Shack Attack? This one?
Yes.
How about you, ate?
I want the bubble gum.
The bubble gum?
Yep.
Okay. You happy now, Jacob? Yes? You got your ice cream? Ito yung town ng Jasper. Mas maganda yung town ng Banff na, mami. Yung downtown ng Banff. Yung nakaraan namin pinuntahan, guys. Ito, maganda rin. Kaya lang mas maganda yung pagkaka-arrange ng mga shop doon kaysa dito. Ah, dito na tayo sa grass. So, babalik na kami sa may Annette Lake. Ayan.
What is anything?
Sa iba kami dadaan sa may highway. Kaya medyo mas delikado doon. Oh, let's cross. Let's wait for the cars first. Let's go, let's go. Oh, let's go, let's go. Yeah. Who needs to go to the washroom? Ha? Ready ka na, mami? Sa kalsada tayo dadaan? Yan, dito na kami dadaan sa may kalsada, guys. Kaya dyan, mami.
So babalik nga pala kami mga ka-Jedi kasi ang bibilis ng mga sasakyan doon. Okay lang sana kung di namin kasama yung mga bata eh. Kaya kasama namin mga bata. Kaya balik kami doon sa pinanggalingan namin doon sa may kagubatan.
Oh, I can get everything. That's all I can do.
You guys okay? So nag-aantay lang kaming matapos tong train kasi tatawid niya kami dito. Diyan kami nanggaling kanina. Yon, natapos din guys. So makakatawid na kami. Makakauwi na rin kami.
Daddy, I am
Ganda rito mga ka-Jedi, oh. Ang ingay lang eh. Mami, gumagaling ka na magbike ah.
Nakakatakot pag ganyan.
Ha?
Yung malalaki yung bato.
Galing mo eh, nakaya mo eh.
Kala ko masasemplang.
Gumagaling na yung asawa ko magbike. Ang dami namin dinadaan ng malalaking bato eh.
Sakit sa pere.
<laughs> Panis, mami. Ah, let's go.
Can you be? Can I people you want to chat there?
Let's go, mami. Ito yung mga ayaw na daan ni Missus guys eh.
No, I'm
<laughs> Lalo na to, ito. Pa-trail. Ayan. Mga ganyang daanan.
like the pipe. No.
Kaya bilib sa akin yan kasi may hawak pa akong GoPro tapos ganito yung daan. Ha? May angkas pa yan.
There he is.
Ayan, naglakad na nga si Missus
No. Ben.
May dilim na.
Yeah.
It's getting dark na, Jacob.
So we're not gonna swim.
<laughs> Yun, so nakabalik na kami. And thank you so much po sa panonood. And please subscribe to my channel po para po matulungan yung mag-grow yung aking channel. Nasa five hundred fifty subscriber na po. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Hanggang sa muli, Jedi Cycle.